Hello, shout out.
Shout out, ma'am. Happy Fiesta.
Fiesta po. Barangay Santa Lucia, San Juan City.
Thank you po. Iyan, oh. Philippines, mabuhay. Happy Fiesta po. Taga saan po?
Tatalon po, Quezon City.
Tatalon, Jumping Village.
Yes po.
Okay. <laughs> Happy Fiesta po.
Shout out.
Kayo mga idol, taga saan kayo?
Mandaluyong.
Mandaluyong. Ano, sa loob, sa labas? Yun! Oh, di ba? Ma'am, sir, pwede po ba magtanong? Taga saan pa po kayo? Ay, sir, taga saan kayo?
Taal, Batangas.
Taga?
Taal, Batangas.
Taga Taal ba? Ah, papabless nyo po. Ayan, papabless daw nila yung kanila, ano. So, sabi ko sa inyo, mga bayaw, usually, yung mga tao rito, taga iba-ibang lugar. Kaya papabless nila. Maraming po salamat. Festivities. Dito po yan, no? Sa, siyempre, sa Poong Nazareno, sa Quiapo. No? So, sa mga ano, ha, nagpaplano pumunta rito, huwag na po kayo magdala ng sasakyan. Maglakad na kayo. Kasi wala po kayo paparadahan, mahirapan kayo. Kaya might as well na mag-commute na lang po kayo. Pero kung ayaw nyo pa po nung talagang traslasyon, ito po yung festivities ngayon dito. Mga dance number po ng iba't ibang mga grupo. Okay? Yun! Mga bayaw! 6 na araw bago mag-piyesta ng Quiapo. So, nandito na naman tayo, siyempre, sa Quezon Boulevard, Quiapo, Manila. Happy New Year sa inyong lahat, no? So, ito po yung ano, ito po yung side ng Quezon Boulevard na papunta po ng ano, papunta po ng Lawton, no? Yan yung side na yan. Pag didiretso naman po yun doon, papunta po yun ng Recto. Kaya lang, sarado na po itong daan na to. Hindi na po kayo makakadaan dito. So basically, kung pupunta ho kayo ng, nandun ho kasi ang simbahan eh. Kung pupunta ho kayo ng simbahan, matik po yan, eh, sarado na ho to. Yung kabila na lang ho yung gumagana, yung mga papunta ho ng Espanya, no? Papuntang Espanya, papuntang Quezon City. Pero itong mga area, itong Quezon Boulevard na part na to, hindi na ho kayo makakapasok dito. So ayan, marami na ho nagpaparada ng mga Nazareno. Kasi usually ho, yan ho yung mga na, ano, galing ho yan ng iba-ibang probinsya. So samot-sari yung mga media ang nandito ngayon, no? Makikita nyo, ayan po. Oh, isa yan, ABS-CBN. Saka yung mga ano natin, mga traffic natin ng mga enforcer. Ito, no? At makikita nyo rin siyempre, kaakibat ng piyesta yung basura, no? Na kaakibat ito siyempre. So ito po ay ano January 3, 2025. Namiss ko kayong lahat, no? Sa mga hindi ko nabati ng Merry Christmas at saka ng Happy New Year, Merry Christmas sa inyo lahat. At siyempre, sa mga kaibigan natin, mga taga Quiapo, no? Happy Fiesta sa inyong lahat, no? Ayan po yung mga replika ng mahal na itim na Nazareno, no? Para sa darating na translasyon sa January 9, 2025, no? Ayan, ito po. So, galing pa po ito ng iba't ibang lugar, no? Iba't ibang lugar, mga taga iba-ibang probinsya. So, samot-sari po yan kung saan saan sila galing, no? Yan, ito po yung mga aktibidad dito. Yan, marami sila mga pohon, no? Siyempre, in a celebration din yan, no? Sa mahal na Poong Nazareno. Ayan, no? So, kanya-kanyang parada. Kasi mga nag-aano po yan, nagpapa-bless, no? Ng kanilang mga Nazarene, no? Ayan, no? Marami. So, ayan, iba't ibang klase ito ng grupo galing sa iba-ibang lugar, no? Mga nagpapabendisyon ng mahal Nazareno. So, ito po ay 6 na araw bago ang kapistahan ng Quiapo, no? So, ayan, samot-saring mga tao rito. Ngayon, kung kayo po eh nagpaplanong pumunta rito, ako po ay suggest na huwag na po kayo magdala ng mga sasakyan. Mainam po na maglakad na lang kayo kasi wala ko kayong paparadaan. Ayan, o, sa dami ko ng mga siyempre, mga replika ng mahal na Nazareno. No? Siyempre, nandito rin yung mga ano, mga kasama natin sa media, mga taga DCWB 594 ng GMA7. No? 6 na araw bago ang kapistahan ng mahal na Poong Nazareno. So ito po ang aktibidades at sitwasyon dito sa Quezon Boulevard, Quiapo, Manila. Sir, mga taga saan po kayo?
Taga-Tondo!
O kaya, mga taga, oh, yes.
Kami!
Malapit ang piyesta ng Santo Niño sa inyo next week.
Yeah!
Ayan, oh. Shout out! Shout out!
Shout
<laughs> Shout out na, baka may shout out po kayo.
out sa mga fans ko!
Okay, maraming salamat. Okay. So ito, no?
Mga malalaki yun, sir.
Sir, mga ano po, mga taga saan po kayo?
Taga Natividad, Santa Cruz, Manila.
Oh, Santa Cruz, Manila. Ayan.
Pinashoutout ko lang yung nanay ko, nagtitinda na ano, ng bata.
Ayun, oh. Okay.
Shoutout sa'yo.
Okay, maraming salamat. Happy New Year sa inyo. Okay. So ayan, no. Siyempre, lahat ng mga taga Manila, excited na excited sa darating na kapistahan ng mahal na Nazareno. Siyempre, yung taong-taong inaabangan ng mga taga Maynila rito. Marami. No. At ito, meron din silang ano rito, phone, na pabibindisyonan din at ipaparada rin nila yan. No? Tsaka meron din silang grupo ng mga taga-tambol rito. No? So mapapansin nyo, ang ano, Quezon Boulevard sarado na. No? Ay, mga ano. Kaya sir, mga taga saan kayo? Tondo. Ayan, grupo ng Tondo. Ayan, maraming mga... Actually, lahat na. Halo-halo na sa iba-ibang lugar. Andito na sila lahat to. Ang ganda ng ano na to, float na to. Oh. Napakaganda. No? So kung pupunta kayo rito, huwag na kayo magdala ng sasakyan. Malabo. Malabong makaparada kayo rito. Ito eh, siguro 6 na araw bago magpista ng Quiapo. Ganito na ang sitwasyon. Sarado na yung ano, Quezon Boulevard hanggang doon. Yun po yung galing ng Recto, hindi na po kayo makakapasok dito. Ito naman pong side na to, yan po yung papunta ng simbahan, papuntang Lawton, sarado na po yung kalsada. Pero yung kabila, passable pa po. Pwede pa kayo mag-pass. No? Ayan, marami tayong mga kababayan na hello! Mga taga saan po kayo? Taga saan? Taga Tondo. Oh, happy fiesta sa inyo. Next next week. Santo Niño naman, no? Next week. Oh, shout out, shout out. Oh, shout out. DynoBoytv. Okay, salamat sa inyo ha. Happy fiesta. Ayan, no, ang sitwasyon dito sa Quezon Boulevard, Quiapo, Manila.
Shoutout sa mama ko, maghugas ka lang dyan.
<laughs> No? Dali lang ha. Kayo, mga taga-saan kayo? Taga-saan ka? Ha? Ah, okay. Pumasok ka ba ngayon? Hindi. Oh, hindi. <laughs> Oh, sige, happy fiesta sa inyo ha. Ayan, ibang klase ng mga ibang parte ng Maynila, probinsya. Ay, may narada pa nga rito. Diba? Ayan, meron pa rito. Halo-halo na. Hindi nyo na pa. So, malabo na kayong makadaan. Kasi wala na rin ho kayong paparadahan. Pinakamainam po, pag pupunta kayo rito, maglakad na lang kayo. Yun ang pinakamaganda. Oh!
Ano pangalan ng vlog mo yan?
Anong pangalan ko? Piolo Pascual. <laughs> So, ayan. Ito rin, nakakabibindisyonan din tong ano na to. Ayan, may mga iba rin mga dito rin. Iba't ibang klase ng mga relics ng Nazareno. Diba? Na makikita dito, no? So, sa mga ano ha, namamanata sa Poong Nazareno, yung mga naghahanap ng updates, no? Dito po. Eh, siyempre, ito po ang pinaka-latest nating update. Ngayon pa lang po yung January 3, 2025. Dito po yan, no? Sa Quezon Boulevard, Quiapo, Manila. Yan, ganda. Diba? So, nakikita niyo yung Feast of the Black Nazarene. Dito po yan. Sa Quiapo, Manila. Okay? So, pansinin niyo, wala na po talaga makakapasok sa sasakyan dito. Hindi na rin po kayo makakapag, park, no? Siyempre, naka-alerto rin ang ating mga kapulisan. Lahat yan, no? Sa buong lugar ng Quiapo. Actually, papatayin ng mga signal dito. Ay, hindi nila, ano, sa mismong araw ng piyesta. So, meron ditong signal scrambler. Para rin siyempre sa security ng lahat. Okay. Approaching na po tayo sa simbahan. So, ayan, daming tao. Grabe. Napakaraming tao. So, eto na yung ano, overpass. O, ayan, para makita nyo. Ito yung overpass. Galing pa tayo ron sa Recto. So, papunta tayo rito sa simbahan. Okay. At pinapakita ko lang sa inyo ngayon ang kaganapan dito sa Quiapo, Manila. Pitong araw bago po ang pista ng Quiapo. Napakasaya, no? Eh, ano pala po yan? Actually, 6 na araw po, no? Bago ang piyesta. Napakaraming tao. Mga kapal. No, may mga nagpe-perform. Hindi lang natin makunan sa dami ng mga tao, no? Yan, ha? Iangat natin yung ating camera para makita nyo.
Ito na po tayo, nasa gilid na po tayo ng simbahan. So ayan, makikita niyo po na tuloy-tuloy po yung performance ng mga performer natin dito sa nalalapit na Fiesta Quiapo. Okay? Ito yung, ewan ko kung saan galing grupo to. No? Para mapanood nyo, lalapit tayo ng konti. Gusto ko makita nyo rin. Ayan. Iba't ibang performers to, no? Galing sa iba't ibang lugar ng Manila. Po yan ang latest updates natin. Siyempre dito sa piyesta ng Poong Mahal na Nazareno, no? Dito po yan sa Quiapo, Manila. So napakaraming tao. Ayan, oh, kung makikita nyo, hanggang sa church. Actually, ayan na po yung simbahan. Makikita nyo, ito na po yung simbahan ng Quiapo. No? Napakaraming tao. Ayan, panoorin na lang po natin muna yung performance ng mga bata. No? Ayan. Tuloy-tuloy ito. Actually, hanggang gabi, yung mga performance nila na pinapakita. No? So, ngayon pa lang po yan, no? Siyempre, ngayong January 3, 2025. Ayan. Para siyempre, kitang-kita nyo yung festivities. Dito po yan, no? Sa, siyempre, sa Poong Nazareno, sa Quiapo. No? So, sa mga nagpaplano pumunta rito, huwag na po kayo magdala ng sasakyan. Maglakad na kayo. Kasi wala po kayo paparadahan, mahirapan kayo. Kaya might as well na mag-commute na lang po kayo. Pero kung ayaw nyo pa po nung talagang transplasyon, ito po yung festivities ngayon dito. Mga dance number po ng iba't ibang mga grupo. Okay? Punta naman po tayo sa church. Doon naman po tayo mag-gala. No? At para makita rin po natin yung sitwasyon sa... Ma'am, sir, pwede po magtanong? Taga saan pa po kayo? Ay, sir, taga saan kayo?
Taal, Batangas.
Taga?
Taal, Batangas.
Taga Taal ba? Ah, papabless nyo po. Ayan, papabless daw nila yung kanila, ano. So sabi ko sa inyo, mga bayaw, usually, yung mga tao rito, taga iba-ibang lugar. Kaya papabless nila. Maraming po salamat. Papabless nila yung kanilang, pabless nila yung kanilang mga poon. Ayan, oh, actually, nabendisyon na na yan. Oh. Ayan, napakaraming mga tao ngayon dito. Actually, mga foreigner, meron din. Mga iba't ibang tao, iba't ibang lugar. Iba't ibang lugar na galing. No? Just in case na Ito rin, may mga relics din dito. Nasa side po tayo ng church side, no? So, papasok po tayo sa church. Dadaan tayo sa pinaka-corner. <coughs> Ito, ganda rin ito, oh. Iba't ibang ano, iba't ibang mga float ng Black Nazarene, no? Ayan, actually, ito na, makikita nyo na itong mga barricade na to. Ngayon pa lang, kahit na ano, 6 days before ng fiesta, nakaharang na to. Kaya, mahirap nang makapasok ang mga sasakyan. Ito, kaya lang may mga sasakyan kasi may mga float na to ng mga ano, mga Nazarene. Ano, iba-ibang lugar. So, meron mga taga Pasay, taga Parañaque, taga Taguig, taga Batangas. Actually, iba-iba. Napakarami.
Senyor Pinagpala at Senyor Apollo.
Diba? Sobrang dami. Ayan, iba-ibang grupo yan. Parade. Oh, ayan. Ito pa. Ito, mga San Isidro Galas. Chapter. Ayan. Napakarami nating participant dito, no? Sa piyesta ng Itim na Nazareno. No? Ayan, mga sakristan. Diba? So, kung nagpaplano kayo pupunta rito, pwede naman. Pero pagdating ng piyesta, medyo mahirapan na kayo. Ayan, daming ano. Ay, laki ng ano nila. Laki ng float nila. Ayan. Ayan yung mga tol.
Yan mga tol. Teka, kiraan tayo rito. Papasok na tayo sa church. Punta tayo sa church para rin makita nyo yung sitwasyon dito sa church. So, pasensya na kayo. Medyo masama yung boses ko. Ubo ako ng ubo. At siyempre, iba yung nararamdaman ngayon ni Bayaw. At siyempre, daming usok, daming tao. Pero ito po ngayon yung itsura ng facade ng simbahan ng Quiapo. Ito po. So, ang sitwasyon ngayon dito, makikita nyo. Ayan po. Tuloy-tuloy lang po ang aktibidad dito. 24 oras, no? Marami naman pong mga tao na nandito. No? Hindi lang po natin alam kung hanggang anong oras tong activity na to kasi ano po eh, puro mga taga iba-ibang lugar yung mga dumarating dito. Basically, yung iba probinsya pa. Nagugulat ka na lang na talagang marami pala talagang devoto yung mga ano, yung mahal na Nazareno. Itong mga kasama na yan sa float na yan. Yan, dito pa sila nanggagaling, no? Yan. Oh, ayan po yung church ng Quiapo, no? Hindi na lang po ako papasok kasi meron pong misa na nangyayari sa ngayon. So, tuloy-tuloy po ang misa dito. Kaya kung pupunta kayo rito, eh makaka-attend naman po kayo ng mga misa. Kaya mga bayaw, papasok tayo ngayon dito sa loob ng simbahan. No? Sa ngayon, makakapasok pa kayo. Ito po yung sitwasyon dito sa simbahan ng Quiapo. No? Every hour on the hour naman po, merong misa na nagaganap dito po sa loob ng Quiapo Church, no? So habang meron pong festival sa labas, makapasok po kayo. Pero pagdating po ng mismong piyesta na January 9, mukhang malabo na kayo makapasok dito sa loob. Okay?